twenty-nine pesos per kilong bigas, mabibili na sa Kadiwa Store sa Metro Manila. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Maaari nang makabili ng murang bigas sa halagang twenty-nine pesos per kilo lamang ang mga residente mula sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila sa pamamagitan ng Kadiwa Program. Sa ilalim ng pangangasiwa ng Department of Agriculture, magbebenta rin ang Kadiwa stores ng mga pangunahing bilihin sa abot kayang halaga katulad ng isda, itlog, sibuyas, bawang, gulay at prutas. Maaring bumili ang bawat pamilya ng hanggang sa limang kilong bigas. Ipagpapatuloy ang pagbebenta ng murang bigas habang inaasahan ng pamahalaan na makapag-produce ng one hundred milyong kilo nito pagsapit ng Agosto ngayong taon dahil sa pagpasok sa kasunduan kasama ang Farmers Cooperative Associations. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.